Ang Huling Takbuhan, Dugo, Sakripisyo, at Pagkakaisa. Sa gitna ng digmaan, ang tunay na tapang ay hindi lang sa kapangyarihan, kundi sa puso. Sa pinakabagong episode ng My Hero Academia, Final Season, nasaksihan natin ang matinding pagharap sa pagitan ng mga bayani at kontrabida, ang wakas na labanan na magtatakda ng hinaharap ng mundo. Deku, All Might, at ang buong Class 1A ay haharap sa pinakamalupit nilang pagsubok laban kay Shigaraki, All For One, at sa mga natitirang manlilinlang. Maraming sakripisyo ang magaganap, mga lihim ang mabubunyag, at ang diwa ng pagkakaisa ang magiging huling sandata. Ang episode ay nagsimula sa madilim na langit na unti-unting napupuno ng kidlat, simbolo ng malapit na bagyo ng labanan. Sa loob ng UA Stronghold, ang mga bayani ay naghahanda, sina Aizawa, Endeavor, Hawks, at iba pa, kasama ang mga estudyante ni Class 1A, ay may kani-kanilang tungkulin sa estratehiya. Habang nagpupulong si All Might at Tsukauchi sa isang lihim na base, nabuksan ang isang lumang kasulatan, na naglalaman ng huling mensahe mula sa dating kinikilalang Symbol of Peace. Laman nito ang code para sa isang relihiyosong mekanismo na maaaring mag-neutralize sa sobrang lakas ni All For One. Ngunit ang mga bahagi nito ay ipinamigay sa mga piraso, ilan nasa kamay ng mga bayani, iba naman sa ilalim ng kontrol ng kontrabida. Sa kabilang panig, sina Shigaraki at All For One ay nananalangin sa dilim, pinagtitibay ang kanilang panukala. Sa anino ng pagkawasak, doon lilito ang bagong mundo. Shigaraki, sa kanyang anyong higit na nakakatakot, ay nagpapalawak ng kanyang quirk na decay sa paligid, unti-unting sumisira sa mga istruktura sa paligid. Biglang sumambulat si Deku sa eksena, kasama ang Bakugo, Todoroki, at iba pa. Dinala sila sa isang patio kung saan siyang target ng isang ambush. Ang mga naninihil ng decay ay kumikilos upang pigilan sila. Nagtagisan si Todoroki laban kay Dabi, gamit ang bagong kombinasyon ng apoy at yelo, isang teknik na tinawag niyang Phosphor Storm. Sa bawat dampi ng kanyang kapangyarihan, may yelong sumisira sa kisame, apoy na humahantong sa pagyugyog, habang si Dabi, sa kanyang gilid, pinipilit makabawi, ngunit tila nahihirapan sa bagong lakas ni Todoroki. Samantala, si Deku ay nakaharap kay Toga sa isang gusaling winasak na. Si Toga ay sugatan, pero determinadong makipaglaban, ay gumagamit ng kanyang quirk upang manguha ng dugo ni Deku, na napilitang magtiis habang iniiwas ang sugat. Ngunit sa isang sandali, nagising si Deku sa isang kaloob-loob na sigaw, "Hindi ka nag-iisa." At doon, isang liwanag ang kumidlat mula sa kanyang katawan, ang buong kapangyarihan ng One for All ay nag-aalab ng hindi pa niya lubos na kontrolado.
Sa panahong nagugulo ang digmaan, nagbubukas ang pintuan ng lihim na silid sa ilalim ng hadlang ng UA Fortress. Dunipi ni Aoyama, na inakusahan bilang isang traitor dahil sa koneksyon sa All for One, ang kanyang tunay na hangarin. Si Aoyama ang naglalaman ng isang fragment ng susi para sa relihiyosong mekanismo. Pinili niyang itago sa loob ng katawan, kaya't maraming tumangging maniniwala sa kanya. Pero sa sandaling malapit na masira ang lahat, lumabas si Hagakure, na kilala bilang Invisible Girl, upang magtulungan kay Aoyama para mailabas ang fragment. Sa isang dramatic na pagsabog ng ilaw sa silid, bigla siyang naging makita, isang matagal nang hinintay na revelasyon. Ang liwanag nito ay nagdulot ng diversion kaya maraming bayani ang nakapasok upang salakayin ang pangkalahatang puwersa ng kontrabida. In the background, si All Might ay humarap sa All for One. Bagamat wala na siyang quirk, nagsuot siya ng improvised mech suit na ginawa mula sa piraso ng kanyang lumang sasakyan, Hercules, simbolo ng kanyang diwa at laman ng kanyang legacy. Ang dalawang inodel na kaaway ay nagharap sa gitna ng impluwensya ng kapangyarihan at moralidad. Habang tumitindi ang laban, unti-unting nagsimulang mabigo ang mga depensa ng mga bayani. Ang decay ni Shigaraki ay sumilaw tungo sa malabagyong halo ng dilim at liwanag. Si Deku, sa kanyang labis na paggising ng kapangyarihan, ay nakaramdam ng pagod at sugatan, ngunit nagpursige, sa tulong ni Bakugo na nagsakripisyo upang protektahan siya laban sa isang malakas na pagsabog. Sa huling sandali, pumarada ang kamera sa isang kamay na naglalabas ng kupas na papel, ang mensahe na may nakasulat na, "Ito ang simula ng wakas." At doon natapos ang episode, sa isang sabayang sigaw ng Plus Ultra. Mula sa mga bayani, habang ang anino ng Shigaraki at All for One ay sumasalubong sa liwanag ng pag-asa.